Ito yung electric fan na kinonvert ko sa DC na motor na itong nakaraang ilang buwan lamang. Ngunit ngayon tunog helicopter na siya. Kaya gagawin natin sa video na to ay i-convert natin yung bushing niya sa bearing. Pero ang una kong ginawa ay pinalitan ko muna to ng motor dahil matagal na proseso itong gagawin ko. Ito na yung motor natin na kumakalog ang bushing. Sa harapan lang kumakalog ang bushing nito, hindi sa likod. Pero papalitan natin ang bearing harap at likod. Bubuksan lang natin to sa pamamagitan ng mga lock niya sa gilid. Ibubuka lang natin gamit ang side cutter. Tapos yung pin para sa LEC ay tinanggal ko rin. Pero tong pin nito ay malutong at madaling mabasag. Tapos ito yung bushing niya. Yung bushing niya naman ay bubutayin lang natin para lumabas. Pumunta rin ako sa local na bilihan ng parts ng electric fan sa amin. Bumili rin ako ng shaft dahil ang shaft nito ay sa sobrang luwag. Yung shaft pala ang nagkatama, hindi yung bushing. Pares ng haba, pares ng taba. Dito lang nagkaiba sa thread. Thread ng lock ng LEC. Pati yung butas, pati nabasag, bumili na ako. Yung sinusuksok dito. Ito ay 50 pesos, ito ay 5 piso. Yung bushing mas matigas kaysa sa shaft. Kaya yung shaft pala ang nauuka. Ang makikita natin dito. Ano, malalim yung shaft. Ang sukat ng bushing ay 8 mm, halos 19 mm, halos 6 mm. Okay. Ito ang bearing na in-order ko, 8 mm by 19 mm by 6 mm. Ang code niya ay 698C. 10 piraso nito ay 75 pesos. Ang bearing natin ay madali lang ilagay dahil madulas siya yung bushing. Kailangan pabutahin para matanggal tong bearing na to ay madulas lang siya o halos sakto lang talaga siya sa bahay ng motor. Yung bearing sa likuran ay mahirap din tanggalin. Tapos ganun din, maluwag din ang bearing niya sa likuran. Ang ginawa ko para sa pagpapalit ng shafting ay kumuha lang ako ng isang pirasong kahoy tapos minarkahan ko yung haba ng shaft na to. Tapos sa pagkakalas naman, nilagyan ko lang din ng kahoy yung shaft niya para pukpukin nito palabas. Sa paglalagay ng bagong shaft naman, nilagyan ko lang ng langis yung shaft tapos unti-unti ko siyang binalik pa hanggang makuha ko yung tamang sukat o yung tamang haba, yung dating haba natin.
Ayan, napalitan ko na siya. Ito yung may tama natin. Ano, kitang-kita talaga yung tama ito. Ito nga pala yung ating rotor. Nauga siya. Oh. Tingnan natin kung ano kalalabasan nito. So, malalaman natin. Pasok natin ito. So, kaya minarkahan ko to para hindi ako magkamali ng orientation dahil dito, hindi na ako nagmarka dahil ayan yung lalabasan ng ating wire. Medyo maganit. Ang problema kasi sa bearing, sa bagay kahit naman yung bushing niya, hindi self-align, hindi ka pares na sa 220 volts. Yung bushing merong slope. Kapares nitong lagayan nito. Ito yung Panasonic natin. Ayan o. Pag ganun siya. So kung isang ang tawag dun sa mga bushing nila ay mag sa self-align siya. Ito hindi ito magsa self-align. So dahil sukat na sukat naman yung bearing, dapat pantayan. Okay, medyo maganit lang sa una. Tutok-tok-tok-tukin lang natin to, pero ilalak ko na muna ulit. Yan, nakalak na siya. At maganit. Parang may sayad. Okay, 12, meron tayong 12 volt. Naka-on na pala yun. Ayan. Ayaw niya gumalaw. Yun. Yun. Parang lalo lumala ah. Lakas ng vibrate. Kinalas ko ulit siya. Sa tingin ko, binawasan ko na nga pala ng spacer. Tanggal ko itong isang manipis na to. Sa tingin ko, ito ang nagiging problema niya talaga. So, hindi naman siya nakalog ng malakas pagkapantay. May kalog ng konti. Pero hindi malakas. Tingin ko dito sumasabit. Ito, pag nilagay ko to, ayan o, may sabit talaga siya. So, hindi to uubra. At masusunog lang ang motor dito, palagay ko. Sa ngayon, itatabi ko muna siya at pag-iisipan ko ng maigi. Yun nga palang electric fan ay binili ko na rin ng bagong LC. Kasi ang suspect ko dun sa pagkakalog ng malakas ay yung LC niya. So ito binili ko sa Shopee. Ang hirap kasi maghanap ng ganito, yung bilog, full circle, puro half moon. Kaya ang ginawa ko kasi dun, binarenahan ko yun. So sa tingin ko dun ako nagkaroon ng unbalance. Kaya bumili ako nito.
Several days later.
Dumating na ang mas mamahaling bearing. Ito ay 30 pesos isa. Wala siyang kalog na pa ganun. Ito meron, konti lang naman. <clears throat> Yun.
Ang hirap niya tanggalin. Ito, bago. So, hindi ko madali-dali yung alignment. Sa tingin ko ngayon ay okay na siya. Tingnan nyo. Maganda na yung ikot. Hindi pa nakalock. So, kung mapapayo ko sa inyo, kung magpapalit kayo ng bearing, huwag nyo na muna isarado to. Itong lock na to. Sa tingin ko, pwede nga siyang hindi sarado, hindi ilock agad eh. Kasi lalapat naman siya. Nag-adjust nga pala ako sa mga spacer. Nagdagdag ako ng spacer sa shafting. So, pati ito hindi pa nakalock. Pero nakukuha ko na yung magandang ikot niya. Ayan, may sabit pa rin. Konti. Pero, dito na lang ako nagkakaroon ng problema. Sa kakapalo ko siguro. Ayan, sabit pag nakadiin dito. Pero pag dito, sabit pa rin. Pag dito, ayan o. So again, dahil nagpalit ako dito ng shaft, kaya siguro ako nahihirapan. Ito yung driver niya. Ano, hindi siya makapag-start mag-isa. Ayan. Ayan o. Nakikita natin meron siyang pinong takbo oh. Ayan. Pinong takbo niya yan. So ang gagawin ko dito, ilalak ko na lang to nang habang naandar. So kakapain ko siya, tapos huli ko na ilalak yung ilalim na yun. Ito yung pinakamadaling alignment na nakita ko. Dalawang bearing ilalagay ko sa kanya. Una, tinatapat ko sa lamesa para align na align yung shaft. Tapos isilip ko sa ibabaw, titignan ko dito. Sorry, hindi pala kita. Ganyan. So lamesang pantay, tapos titignan ko yung ikot niya. Hindi ako dito natingin sa ikot dito. Titignan ko yung saya dito sa gilid.
Several days later.
Simula nagpalit ako ng fan motor, mga 2 buwan na yun. So, masuko-suko na ako dito sa project na to. Ang gumanda na ngayon, no? Ang tagal bago ko siya mapaganda. Tapos, ito hinanap ko. Tingnan yung nangyari sa ano niya, kaha. Tuping-tupiin na. <laughs> Pinapalo ko lang yun paikot. Ayoko nang paluin ulit kasi baka mawala sa timing o sa setting niya. Pero sa tingin ko pag ginamit ito, mawawala pa rin to eh. Tingnan nyo, naandar na siya sa mabagal. Kaya niya nang umandar sa mabagal. Tapos ang gaang niya na oh. Ito na yung pantay na pantay. So 2 buwan na to. Simula pa ulit ako kasama yung paghahanap ko ng bearing, umorder ako ng bearing, napangitan ako sa bearing, umorder ulit ako panibago. So 2 buwan na siya. Ayan, maganda na. Sa tingin ko pwede na to. Hindi ko lang alam kung tatagal. So kabit na natin. 2 buwan na siya. Kung titingnan natin, ito yung pelta natin ng motor. 2 buwan na nakakaraan.
Ayan o, may lagitik na ulit siya. Siguro masipag talaga akong maglangis. So kalimitan, tingnan ko kasi, kaya gustong gusto ko tong pan na to. Tingnan nyo, ganyan lang kalimitan ng ginagamit ko sa kanya pag nagawa ko ng video ganito para hindi masyadong maingay. Yun ang gustong gusto ko sa kanya, tahimik. Tapos pag malamig ang panahon, okay na yung ganyang pan. Tingnan nyo ang wattage nan, 2.9 watts lang. Pag sinagad natin to, ayan o, ang lakas o. Ito, pumapalo ng 16.9 watts. Sobrang tipid talaga sa kuryente nito kung kukumpara natin sa AC fan. Ang problema nga, ang pangit ng design niya. May kalog siya konti pa lang. Siguro to, papalitan ko ng bit. At saka harapan palagi ang nadadali. Ayan o, meron siyang kalog konti lang. Harapan pa rin. Okay. Konti lang, mahinang mahina lang. Yun nga lang pag may LEC, lumalakas. Ang pangit talaga dito sa inverter type na to, yung construction niya. Design talaga siya para masira. Kung araw-araw mo siyang gagamitin ka para sa ginamit ko dito, siguro tumatakbo to ng mga 12 hours o 15 hours per day. Bali yung AC na electric fan na bushing ay ibang klase. So naka-slope yun. Pag ganun siya. Hindi ka pares nito, pantay lang. So ito pa ay self-align. Kaya yung mga ganyang misalignment, madaling i-adjust. Dito, konting misalign ay kakalog talaga. So sa pabrika siguro binabalancer nila yan. Tapos, to pag nilangisan natin, hindi ko alam kung gaano ka-effective yung langis. Siguro mga isang araw, dalawang araw. O siguro sagad na isang linggo, wala na. Kasi nga, wala siyang foam. Hindi ka pares nung sa AC fan na electric fan, merong foam. Yun yung kumakapit sa langis. So doon siya nag-i-store ng langis. Pag umiinit, tatalsik, doon yan kakapit sa foam niya. Yung ganito. Yan, merong foam yung bushing ng electric fan na AC. Kaya mas maganda dito talaga i-convert sa bearing. Kasi maiiwasan natin yung friction. Dito ang friction sa shaft tsaka sa bushing. Kahit naman sa AC fan, ganun din. Yun nga lang, mas maganda yung lubrication natin doon, alignment. Pero dito, ang pangit, pantay lang. Pero ang kagandahan sa kanya, convertible talaga siya sa bearing. Okay, kaya ang gagawin ko ngayon, ilalagay ko na to dito. Itong isang motor natin na naka-bearing na. Titingnan ko kung tatagal siya. Tapos itong isang to, i-convert ko sa bearing. Siguro yung harapan lang muna. Kasi ang hirap dukutin yung likuran. Ito nga pala, hindi ko nilock yung likuran niya. Kasi okay na siya eh. Kahit hindi niyo siya i-lock, nakaipit na. Gawa ng mga spacer niya. Ayan o, ang ganda niya na oh. Tatakbo na siya sa mabagal na ikot.
Kanina hindi ko siya mapatakbo. Tsaka ito, hindi na ito nagre-require na langisan siya. Okay, ayan, may sabit na naman. <laughs> Anong nangyari? Naandar mo lang, sumabit na. O, ayan. Ayan ang magiging problema ko dito. Pero sa tibay, matibay ito kasi ilang beses ko na siyang binabad ng naandar na nakatigil. Hindi siya nag-iinit, konti lang. Hindi ka para sa AC fan na electric fan. Sunog yun kung ganun ang gagawin nating senaryo. Ayan o, nagkakaroon siya ng tama. Pag bumigay ulit to, tong isang to, i-convert ko sa bearing, hindi ko papalitan yung shafting. Harapan lang ang papalitan ko, tapos siya ulit ang babalik ko. Ito nga palang motor na to ay nakikita ko sa kanya, pwede natin tong gawing wind generator kasi meron tong permanent magnet. Tapos 3-phase yung winding niya. Yun yung magiging output niya, 3-phase AC. Hindi ko lang alam kung ganito, 15 watts maximum power. O as advertised to, alam ko to 25 watts eh. Ano to? Mga sabihin natin 15 watts lang din ang kaya niyang i-generate. So maliit lang. Pakatalo pa tayo sa paggagawa. Pero kung for experimental, pwede yung maganda. Minsan subukan natin. Ayan. Paikutin natin. At ayaw niya umikot. Ano, stack up na naman. Yun. Tayo tayo dyan. Parang may helicopter. Wala pang LC yan. Hanapin ko ulit yung timing niya. Dito. Yun. <laughs> Yun. Yun. Kada bubuksan, kailangan lang natin ng martilyo. Pupukpukin siya. Patayin ko ulit. Hinaan ko. Okay. Lagyan ko ng LC. Okay. On natin. Yun. Ilan ang wattage? Ayan na. Parang kakalas ah. 2.9 watts. Kita ba sa ating watt meter? Kita. Laksan ko konti. Ay, lakas, ang ganda ng hangin. 6.5 watts. Parang gustong umalis ng motor. Ayan, ayan. Laksan na natin, sagad natin. May ingay, 22 watts. Hinaan ko konti. Hindi ko nakikita yung LC kung saan na natakbo. Yan. 7 watts. Pag tinotally off natin. Yan, tigil. Paandarin natin. Ayaw na. Kamayin natin. Iyon. Parang lumang eroplano.
Sa tingin ko wala nang pag-asa to. Dito tayo sa kabila. At subukan naman natin tong isang palitan ng bearing. Para dalawa na silang sira. May kalog siya, konti lang. Iwasan natin gumamit ng martilyo gawa ng nami-misalign to. Hindi pa nagkakaroon ng tama ang shaft. Okay, naiwan yung ating washer. Pasok natin to dito. Yun. Testingin natin. Harapan lang. Hindi ko nagagalawin ng likuran. Baka madisgrasya na naman. Alright. May ganit ng konti pero walang sabit sa ng ating controller. I-on natin. Beautiful. Beautiful. Ngayon, ang pagbabalik nito ng dahan-dahan, pipitikin ko lang to ng dali niya lang ibalik. Maliit na martilyo lang. Pandarin natin. Ayun. Tumigas. Okay. May epekto talaga yung pagpapalo. Patayin ko nga. On. Ayaw niya umandar sa una. Matigas. <laughs> Disgrasya. Dalawa na na disgrasyang motor. Okay. Sa sikip nito, ngayon ang problema talaga dito yung alignment talaga. Nakaw. Pukpukin ko lang ng konti. Hanapin ko yung pinakamagaang para lumuwag ng konti. Babalik ko muna yung nasa na yung pin. Ayun.
Parang talagang hawakan. Ano, nagkaroon din siya ng maganit. Luwagan ulit natin ng konti. Baka sumobran sikip yung mga palo-palo ko. Yon, gumang na. Yon, umandar na mag-isa. Habang natunog, yon, pino na. Ayos na yan. <laughs> Hindi na yan bubukas basta-basta. Okay, balik na kagad natin to bago madisgrasya pa. Balik na natin. Ayos na yan. Huwag na natin hanapan pa ng iba. Ang hirap talaga. Naghahanap pa rin siya. Balik na natin tong isa. On natin. Yun. Gumagana. Testing ulit. Sarap ng hangin. Hinaan natin. Ayan. Okay na siya. Nasa 2.9 watts lang siya. Taasan natin. 8 watts. Maganda na yung hangin niya sa 8 watts, 10 watts. Okay. Taasan pa ulit natin. Ilan ang sagad natin? 20.2 watts. Ba't kaya gano'n? Nagbabago yung wattage niya sa ano. Alright. So yan, wala nang lagitik yung harapan. Aantayin na lang natin kung bibigay din yung likuran. So hanggang dito na lang ang ating video.
Sa mga master natin na nakapagpalit na nito, sigurado ako meron nang nakapag-convert dito sa bearing. Baka pwedeng i-share nyo sa atin ang kung paano yung technique na ginamit nyo. Ang hirap nyo talaga. So ito, harapan lang ang peltang ko. Itong isa, ayun, oh, matigas na naman siya oh. Meron siyang matigas na portion. Ang hirap. Gusto ko to i-convert sa generator, sa wind generator. Kaso mo nga, kung ganito ang performance niya sa kanyang tawag dito, yung mechanical na alignment niya, ay mahirapan tayo. Hindi ko alam kung magagawa ko pa to ng paraan. Yung normal na electric fan, kung i-convert natin sa bearing, hindi basta uubra dahil sa mounting. Dahil self-align yung mga bushing na ginagamit dito. Okay? So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Maglalagay ako ng link sa video description kung saan ko binili yung bearing. So mas maganda kung maglilinis tayo palagi ng pan at lalangsan natin para hindi ito mangyari. At kung magpapalit kayo ng bearing galing sa bushing, ay isa lang ang masasabi ko. Good luck! Kala ko ay umandar eh.